Hi guys, for today's video gagawa tayo ng prosperity bowl. So ganito, nandito ang mga sangkap na ating gagamitin.
So ayan guys, meron akong crystal bowl dito. Maganda itong gamitin. Ganito yung transparent. Pero any bowl pwede naman gamitin. Huwag lang kayo gagamit ng plastic na ganyan yung bowl. So tara, umpisahan na natin ang paglagay.
Siyempre, kailangan natin talaga ng bigas. Yan. Meron tayong 12 bay leaves or laurel. Kailangan din natin ng 12 ribbon, red ribbons, 12 coins. Meron din tayong cotton para magaan ang pasok ng swerte. Kailangan din pala natin ng isang orange.
So kailangan natin ng 12 pieces na bills. Depende sa inyo kung anong gusto niyo gamitin. 500, 100, 1,000. So kung anong available sa inyo ay pwedeng pwede.
At meron tayong 168 pesos na ilalagay natin sa ampaw. Meron tayong chocolate coins at 12 eggs. So tara, umpisahan na natin ang paggawa.
Maglagay muna tayo ng bulak para gumaan ang pasok ng biyaya sa ating tahanan. Ilagay na natin ang bigas para sa ating kalusugan. At ilagay na natin yung 12 eggs natin counterclockwise. Ang simbolo ng itlog ay bilog at 12 months of the year. At ito ay bagong pag-asa, bagong opportunity na darating sa ating buhay sa loob ng 12 months. At maglagay na tayo ng 12 chocolate coins. Ang 12 chocolate coins ay nagsisimbolize ng sweetness ng family, friends, relatives, para maging matamis ang pagsasama ng buong pamilya. Ito ay nagsisimbolize din ng good fortune and prosperity.
Ilagay na rin natin ang ating 12 na laurel. Yan, paikot yan sa itlog. Ito ay nagdadala ng swerte at nagbibigay ng abundance.
At maglagay rin tayo ng 12 coins guys for good fortune, prosperity, and abundance and protection. So, yan guys, for good health din yan guys. So, ito na guys ang ating paper bills. Lalagyan na natin ng cotton in sa loob at irorolyo natin at talian natin ng red ribbon. Yan.
So, ito na yung ating tagpa 500. Ilagay na natin yung 168. So, ayan na guys, nagawa ko na ang ating prosperity bowl. Ngayon, ilagay na natin itong ating ampaw. Yan. So, ayan guys, nakagawa na ako ng prosperity bowl. So, ganyan lang kasimple guys. Disclaimer na po sa hindi naniniwala. Wala namang mawawala kung subukan natin. Malay natin ay swertihin tayo sa darating na 2025. Thank you guys for watching. Bye!